Hello guys! Good afternoon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, dito sa Bulacan, napakainit talaga. Kaya mabenta na naman po ang ating yelo. So, ngayon guys, i-share ko sa inyo yung nabili naming Condura Freezer Inverter. Last year pa to guys, 2002, mga September din. Nag-invest talaga kami ng freezer. Sobrang dami naghahanap ng yelo. So, sayang naman yung benta, diba? Kasi ang ginagawa ko kasi guys, since wala pa tong freezer namin, ginagawa ko doon ko nilalagay yung ginagawa kong pangyelo sa Creamline ice cream ko. So, nakakagawa lang ako ng 5, 10, ganun. Kasi hindi naman pwede lagyan mo ng madami yan. Kasi baka matunaw naman yung mga ice cream ko. Sayang naman. So, dito naman guys, yung aming refrigerator. So, itong refrigerator namin na ito, dito naman yung mga frozen products ko. Yan. So, nakapag-decide din talaga kami na magdagdag ng freezer kasi para if ever, kasi minsan kasi napupuno yung ref namin ng frozen. So, pag napupuno siya, nilalagay namin doon sa may ice cream. Pero nakabalot naman siya, kaya hindi siya sisingaw yung amoy. So, yung nakapag-decide nga kami, bumili kami nitong aming freezer na inverter. So, magkano ang nabili ko nito guys? Nasa almost 17,000 din siya. So, ayan. So, pakita ko lang sa inyo guys. Dito, ito ay 7 cubic feet po na Condura Freezer Inverter. So, ito talaga yung hinahanap kong freezer guys dati. Kasi gusto ko talaga magkaroon ako nito para sa aking mga yelo. So, ang ginagamit ko lang po na tawag dito, yung lakas niya is 4 lang. Yung temperature niya 4. Tapos, yan. Mayroon din siyang fast freeze pero hindi ko siya ginagamitan ng fast freeze. So, papakita ko sa inyo ang loob naman ng aming freezer. So, hindi lang siya yung yelo ang ginagamitan ko nito guys. Kasi, pag madami nga yung tawag dito, madami akong frozen products na nabili na hindi kasya doon sa ref namin, doon sa taas ng freezer ng ref. So, nilalagay ko siya dito sa aking freezer. So, ayan, mayroon pa akong mga frozen na natira. Yung blue na plastic frozen po yan guys. So, hindi naman siya tawag dito nangangamoy dito. Kasi ang frozen products naman natin ay ano naman yun, sealed naman po yun. So, yan po yung mga yelo ko. Actually, ito yung mga kahapon ko pang gawa. So, mabilis lang talaga maubos ang mga yelo natin guys. So, gumagawa ako ng yelo na sa gabi, tapos nilalagay ko na siya dito. So, ito yung mga nagawa ko kagabi. Ito mga nandito. Yan siya. Ito yun. So, makikita nyo, kagabi lang to guys ha, pero meron na siyang matigas. Ayan oh. Matigas na siya. Mabilis lang siya magyelo kahit number 4 lang yung temperature na nilagay ko. So, ayan. So, dito naman medyo matigas na rin siya. Mabilis lang talaga siya magyelo guys. So, tapos, yung iba ko namang mga, ano, like yung sa ice pop kasi mabenta. So, nilalagay ko siya dito.
Kasi para mabilis lang siya tumigas. Pag matigas na yun, nililipat ko na siya doon sa aking Creamline ice cream. So, ayan. Mabenta yan sa ngayon kasi sobrang init ng panahon sa mga bata talaga. Tapos, ayun, ito guys, meron siyang ganyan. Tempered glass. Yan. Kaliwaan ka, tsaka ano. Yan po siya, ganyan. So, may ilaw din siya dito. Tapos, ganyan. Ang maganda naman talaga siya guys. Okay siya sa akin. Kumikita din talaga ako kasi sobrang mabenta talaga yung tawag dito, yung yelo. Kaya lang ang problema dito sa freezer na to, pag naglagay ka dito ng mga yelo, like dyan, lagyan mo ng yelo, lalo na pagbago, possible siya na mabutas. Ang problema, yung pahirapan siya ng tanggal kasi nagdidikit-dikit siya dito. Yan, yan o, nagyelo na siya dito. Kasi pag naglagay ka ng, like nito guys, nagyelo na siya dito sa mga gilid-gilid. Tapos naglagay ka ng ipapatigasin mo pang mga, yan, ito mga bago mong gawa. Natutunaw siya dito, ito mga to natutunaw. So pumupunta siya sa ilalim. Pag pumunta siya sa ilalim, ayun, parang kinakain siya ng yelo. Yun, lumulubog yung mga yelong gawa ko. Tapos may pahirapan na siya ng tanggal. Kaya ganyan siya. So mahirap talaga pag ganun. So yun yung disadvantage nito. Hirap talaga. Pero okay lang naman sa akin. Pero kung siguro pagpipiliin ako, mas siguro mas okay yung inverter na Condura, ang tawag doon, yung upright freezer. So mas maganda siguro yun kasi 'di ba mataas lang siya, yung pataas, paano siya, yung nakatayo. Tapos lalagay mo lang yung mga yelo dyan. Kung anytime saan yung titigas, doon mo lang kukunin, 'di ba? Parang hindi pahirapan. Pag ito kasi parang pahirapan. Pahirapan siya ng tanggal. Pero okay lang din naman. So ito ay nabili po namin ng almost 17,000. 17,000. Kung sasabihin niyo kung nabawi ko na ba siya, hindi pa naman, hindi pa siya nababawi. Siguro isang taon pa lang naman to. Hindi ko pa siya bawi. Siguro kalahati na lang ng amount yung nababawi namin dito. So dito din namin kinukuha yung pambayad namin ng kuryente. So sa mga nagbabalak na bumili ng pang ano nila, pang yelo nila, so okay din naman to. Kaya lang siguro preferred ko yung ganon, yung naka-upright freezer. Kasi hindi siya pahirapan ng tanggal ng. Tsaka aside dun guys, kung bakit kami bumili nito is para nga dun sa mga customer na naghahanap ng yelo. Hindi naman na kailangan natin na mabawi agad natin yung pinambili natin dito sa freezer. Kasi ang goal natin is mapadami pa natin ang ating mga customer, di ba? So, madami naman siyang gamit. Dito yung mga ice pops na pwede natin patigasin, mga yelo, tsaka yung frozen na pag sobra-sobra, eh, pwede ko din siya ilagay dito. So, madami siyang ano sa akin, pakinabang. So, yun lang guys. Dagdag ko lang. Maraming salamat. Paalam. Bye-bye.